Ito naman ang ating ritual ngayong taon na to, 2024 last, 2023, last Friday of the month, people. Ang mga kaliwang gawa natin, mga people, ritual ay sa mga tao lamang na masama ang ugali o anumang ginagawa sa atin. Ito po ay trabaho lamang, walang personalan. Ito ay si Ka Merly, Agimatera, ritualista, healer. So, legit po ako. Hindi ko po itinatago ang aking tunay na pagkatao at pangalan. Pag gusto niyo po akong kausapin sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos, yun po akong Facebook account, people. Pag nais niyo magpa-ritual. Ang ritual, people, huwag niyo pong asahan na libre ha. May bayad po yan. Hindi po biro ang mag-ritual, mga people, lalo-lalo na sa itiman o itim yung gawa. Hindi nyo rin yan makikita kasi na patakan na na ano. Marami pa po yan, people. Yan lang muna ang aking ipapakita sa inyong mga ritual na pamparitual ng mga pamarusa, kulam at iba pa. Natural lang naman tayo na gumagawa ng kulam, pamarusa sa mga kapwa natin o sa mga taong nangangailangan ng tulong sa akin. Sa akin naman, pag ako may nakakasala sa akin, sa personal ko lang ha, ay hindi naman agad-agad ako gumagawa ng kaparusahan. Bibigyan muna kita ng mga iilan pang time o, para maghimasmasan ka. Mayroon naman tayong iba na said na said na ang mga kasalanan ginagawa sa inyo, kaya natural lang na lalapit kayo sa mga ritualista para ipaganap ang ipatrabaho. People, ang paggawa ng ritual ay hindi po biro. Ito po ay may bayad, hindi po libre. No? Kasi nakasalalay din ang mundo namin, ang kaliwang paa namin sa hindi maganda dahil gumagawa kami ng hindi maganda, no? Pero bago naman ang lahat, tatanungin ko po muna kayo kung anong mga kasalanan at anong ginawa ng kapwa nyo sa inyo at bakit nyo nagawang magparusa, magpakulam sa tao. Kaya people, pag magpagawa kayo, siguraduhin nyo po na masama na talaga ang ginawa ng kapwa nyo. Pagbigyan nyo po ng mga ilang times, ilang times, ilang beses, patawarin. Pero pagka nagkasala pa rin, doon na kayo gaganap, okay? So, ang ating pamarusa ay hindi basta-basta. Pamarusa sa kapwa, natural lang na ang kapwa natin ay parusahan dahil may ginawa silang masama sa atin. Pero sabi ko sa inyo people, yung said na ang kasamaan. Yung sabi ko sa inyo people na bigyan nyo muna ng time, bigyan nyo muna ng patawad ang mga taong nagkasala sa inyo. Okay people? Kung hindi naman talaga, kung said na talaga at sobra-sobra na, saka nyo na ilapit sa mga katulad naming legit. Mag-ingat po tayo, marami po mga scammer ngayon na gumaganap ng ritual na kunwari. Okay people, sa akin, hindi ko po kayo pinipilit na magpa-ritual sa akin. Sadyain nyo na lang or i-PM nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos, kung nais nyo magpa-inquiry. Okay, people? Maraming maraming salamat. Naway, ito, last Friday of the month. Tayo, last Friday of the month ng December, patapos ng taon ng 2023 at last month of the year. So, napakamahiwaga ang mga ganap na ritual ngayong taon na ito. Okay, people, bye.